Na binigyan siya ng ano, kapsula. Kuwan daw yun.
Oh.
Pangpaiwas bala daw yun. Eh ngayon, inambush sila ng mga kuwan, mga kalaban.
Oh. Oh.
Siya na lang isa ang naiiwan. Iniisip niya talagang mamamatay na siya. Eh ngayon, binuksan niya yung ano, kasi sabi ng kuwan, nagbigay sa kanya no, na pag oras na kailangan mo to at ikaw na lang natitira at malapit kang kuwan, yung kumbaga ang pagtawag nito, yung mamamatay ka na sa engkwentro, ito na yung huling alas mo, bubuksan mo to.
Hmm. Oh. <laughs>
Oo. Eh ngayon, eh yun nga, nangyari sa kanya. Siya na lang mag-isa ang naiiwan.
Hmm.
Kaya naisip niya yung kapsula na habak na pag once na mangyari ng ganon, bubuksan niya.
Hmm. Hmm.
Binuksan niya niya. Nung pagbukas, ang akala niya ay Latin.
Hmm.
Aba, nakasulat Tagalog. Ang nakasulat doon, takbo, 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 takbo.
<laughs>
Ayun, yun ang nakapagpaligtas sa kanya. Takbo, <laughs> takbo.
Sigurado? <chuckles> Oh, <unintelligible>
Kapatid, naka-vlog tayo ha, para na rin sa ano, mga kasama nating kapatid sa espiritual na gusto rin na magbagong buhay.
Ah.
Isa ka din na makikita nila na tunay ang ginagawa natin.
Okey. Oo.
Mm. So nasaan na yung mga gamit mo, kapatid?
Tama na. Dito ko yan itapon, oh. Yan, oh, yan, oh. Yan, oh.
Tinago mo lang. Hindi mo pinasok sa bahay mo.
Ayan. Wala, sa gilid lang.
Kasi masumpa.
Ito.
<laughs>
Oh, oh, handa ng tubig, oh.
Yun. Oh, maganda.
Ready na ito.
Ready ready na.
Oh, tara.
Yan. Mm.
Oh, tubig.
Kana, kana, kana. Na, kana.
<unintelligible>
Oh. Ya. Ya, ibutang mo mga gamit mo, kapatid. Isa-isahin mo paglagay mo diyan. Unahin natin yung ano, kapatid, yung mga Latin.
Oh.
Itong imong mga kuan nimo ba, mga orasyon nimo.
Oh.
Mga hurim-hurim ba, hurim-hurim. <laughs>
<laughs> <laughs> Oh.
Yan. Lublob mo yan dyan. <clears throat>
Oh.
Grabe ang daghanam na imong mga gamit nimo di ay.
Mga hinatag ko ni.
Mga hinatag. Oo nga.
Oh.
Sige.
Oh.
Madyo kay puro mga hinatag. Dili nimo pinalit.
Hindi. Mga kabarkadahan ba?
Na.
Oh. Oh.
Oo nga. Sige. Ubusin mo lahat yung mga Latin mo dyan. Huwag ka magtira. <coughs>
Ito pa, oh. Oh.
Oo. Kan. Daghan mo di kay Latin di ay. Daghan mo di kay libro.
<laughs> Ito pa, oh. Oh.
Oo. Sabi, sige. Sama mo yan. Lahat ng libro mo dyan.
<laughs> Pa, oh.
Oo. Daming daghana eh.
Oh.
Oh. Nung nasa elementary pa tayo, pag pinapapunta tayo sa blackboard ng guro at pinapabasa, tamad tayo magbasa. <laughs>
<laughs>
Pero pag dito sa Latin, kahit sobrang dami, nababasa lahat.
Pero hindi man makaano kasi neutral man ako.
Sa bagay.
Neutral. Wala siya man,
Yung iba talaga kasi ramdam nila yung bigat ng ulo, bigat ng katawan.
Kung i-focus mo, mabigat.
Ha?
Oo, oh, napa.
Oo.
Buksan ko. Para mabasa sa loob. Oo.
Kamay mo ha, baka madali yung kamay mo dyan. Dandahan. Yan.
Hmm. Eh, pag hindi buksan, hindi yan mabasa.
Kaya nga. <clears throat> Yan.
Oo. Oh.
Walang kwenta na yan.
Care off lang ito, care off.
Oo. Yan nga ang sabi ng agos namin. Yan ay mga kathang isip lang.
Oo. Pero pag live kayo, parang naramdaman ko na.
Mas lalo mo pang mararamdaman pag maharap mo ang ikatlong isinugo na si Tresmundo Tres Hilario.
<laughs> Kasi yung mga hinahanap ko dati. Yung walang makuha, kaya saan ka punta.
Mm.
Doon, ito pa, oh.
So mga sinturon.
Oo. Oh.
<clears throat> <laughs> Naalala ko tuloy yung dating kasama ko sa Philippine Army na binigyan siya ng ano, kapsula. Kuwan daw yun.
Oh.
Pangpaiwas bala daw yun. Eh ngayon, inambush sila ng mga kuwan, mga kalaban.
Oh. Oh.
Siya na lang isa ang naiiwan. Iniisip niya talagang mamamatay na siya. Eh ngayon, binuksan niya yung ano, kasi sabi ng kuwan, nagbigay sa kanya no, na pag oras na kailangan mo to at ikaw na lang natitira at malapit kang kuwan, yung kumbaga, ang tawag nito, yung mamamatay ka na sa engkwentro, ito na yung huling alas mo, bubuksan mo to.
Mm. Oh. <laughs>
Oo. Eh ngayon, eh yun nga, nangyari sa kanya. Siya na lang mag-isa ang naiiwan.
Mm.
Kaya naisip niya yung kapsula na habak na pag once na mangyari ng ganon, bubuksan niya.
Mm. Mm.
Binuksan nga niya. Nung pagbukas, ang akala niya ay Latin.
Mm.
Aba, ang nakasulat Tagalog. Ang nakasulat doon, takbo, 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 takbo.
<laughs>
Ayun. Yan ang nakapagpaligtas sa kanya. Takbo, <laughs> takbo.
Sigurado. <laughs>
Ikaw ba naman eh, ang akala mo eh, Latin nakasulat eh, yun pala eh, takbo.
Takbo lang.
<laughs> Ayun, panay takbo siya eh, di buhay. May dalobilor pa. <clears throat> Yeah. Kayo lang yung mga napapahirapan yan. Sinasangla nyo lang yung kaluluwa dyan at kinakain nyo yung katawan dyan sa orasyon na yan.
Kasi sa kaya eh. Naalala ko man noon dati si Commander Balsa na walang dinadala.
Huwag mo lang banggitin yung pangalan, Tris. Naka ano tayo? Naka-vlog tayo.
Ah.
Natapos?
Wala siyang dinadala.
Kaya nga.
Kahit saan siya napunta.
Dapat walang dala.
Taga-susunod. Ha?
Dapat walang dala. Ano naman ang mga kuwan yan? Mga gamit na yan? Anong pwedeng kuwan dyan?
Mga lahat ng mga papel.
Anong klaseng pangdepensa dyan?
Ano mga lapis? Ayan ito. Oh, ano pa? Oh. Oh.
Yan yung sinasabi namin ng Tresmundo na basahan lang yan sa Tresmundo. <laughs>
Yan o, yan pa. Oh.
Oo nga. Sige.
Ito pa.
Pasok mo na yan.
Oh.
<laughs>
Saka ba eh. Ang palagi kong iniisip yung naggawa ng mundo at saka mga tao dito sa yung lahat ng mundo. Yan ang iniisip ko.
Yun. Oo.
Na hindi ko pa nakikita. Galing pa ako bata hanggang ngayon sa edad ito. Yan ang iniisip ko lang iba.
Lalo na pag maharap mo yung ano, yung pangatlong isinugo, makapunta ka dito.
Pa? Oh.
Doon mo talaga mararamdaman.
<clears throat> Yan. Ang tagal mo na talaga dyan, kapatid, no? Sa larangan ng pagiging antingero, no?
Oo. Eh, dumadagdag eh. Parang palapit ka palapit.
Oo.
Nadagdagan mo ang sagabal sa katawan.
Ano?
Parang pag ganito, parang madagdagan na ang sagabal sa katawan. <laughs> Kasi wala nabibigay.
Ah, sagabal.
<laughs> Oo.
Sagabal sa lawas.
Oo.
Oo, yung parang ano pang tawag nito? Yung sa Tagalog nito.
Yung parang bukol-bukol ito.
Oo. Parang ang pangit tignan na ang daming mga suot mo ng mga ganyan.
Parang mahirap ipasok sa mga establishmento.
Oo. Kaya tama lang yan, kapatid, na yan yung ginawa mo.
Siyempre, dati ko pa naisipan eh. Nung wala pa ako nakatanggap ito.
Mm.
Eh, ito ang unang dumating sa akin.
Yan yung?
Ito ang unang dumating sa akin.
Mm.
Kung may nakita pa ako noon dati ito, lalo sa Mindanao, walang problema.
Mm.
Kaya ngayon ko lang nakita ang totoo eh.
Kaya nga.
<laughs> Oo.
At saka, kapatid, yung pagiging antingero nyo, hindi nyo yan kasalanan.
Oo.
Isa din kayo na biktima dyan na hindi nyo alam ang napasukan nyo. Ah, sobrang dami, oh.
Ah. Oo.
So ayan mga kablog ko ha, ang dami ni Kuya mga gamit.
Magdagdag ng tubig.
Oh, dugangin tubig, kapatid. So mga kablog ko ha, kung nakikita nyo man yung pinakita ng mga gamit ng kapatid natin sa espiritual. Kung sino man yung iba pang mga antingero na gustong magbagong buhay at mawala na yung mga karamdaman dahil sa pagiging antingero, nandito ang Tresmundo, handang tutulong sa inyo. Tulad ni Kuya ngayon, matagal na to siya bilang isang antingero. Ilang taon ka na naging antingero, kapatid?
15, ito. Hanggang ngayon.
Ilang taon na?
15 yata, umpisa.
15? 15 years? Oo, kita niyo mga kapatid ko, mga kablog ko ha.
Hanggang ngayon.
15 years na si Kuya nagiging antingero. Oo.
Ito, may insinso pa nga, may insinso.
Pero wala pa siyang napatunayan. Tama ba, Kuya? Kasi ang hanap niya ay kaliwanagan. Ano? Ano yan? <clears throat>
Buto-buto.
Mga bato na siya, bro? Ah, kapatid?
Mm. Mm.
Mutya.
Mutya.
Yun.
Yun.
Oh.
Mutya nga.
Oh.
Mm. Yan yung mutya ng ano, kathang isip lang. Pag ano yung makikita na kakaiba, yan na yung mutya.
Ito, madulas na.
<laughs> Danlog man, danlog.
Oh. Oh.
<clears throat> Grabe, ang dami niyan.
Dami. Oh.
Yan yung mga kuwan mo.
Yun. Oh.
Medalyon.
Oh.
Mm. Okay. Yan yung mga kwintas mo, mga burluloy.
<laughs>
<laughs>
Ito pa.
Sige. Pasok ko na lahat yan.
Ito, marami oh.
Ano yan? Mutya din.
Oh. Mm.
Oo, ang dami nga.
Yan oh. Oh.
Ah.
Ito pa, bago lang oh.
Oo.
Mm. Yun, malaki-laki. Ito pa oh.
Oo. Grabing daghana eh. Parang hindi yata na nauubos, kapatid ah.
Ito.
Ano yan? Ah, kwan. Oo.
Parami ng parami.
Kaya nga eh. <laughs> Parang hindi yata nauubos yan eh.
Pag mapunta meron. Parang madami pa akong kapitan ng ganito. Pero hindi ko naman inano, in neutral lang ako.
Oo.
Oh, kaya hindi ako ng ano.
Wala na.
Wala.
Okay. Eh, lalasawin na natin.
Hmm.
Ayan. Pundo lang, pundo. Okay, ayan. Maliwanag pa. O mga ka-vlog ko, buy one take one tayo. Oh. <laughs> Ang daming gamit ni Kuya. Okay.
<laughs>
Lulusawin na natin, kapatid.
Oh.
Sa pangalan ni Tresmundo Agus Hilario. Utusan ko ang spiritual ng tubig.
Lahat ng kapangyarihan gamit nito ay sa aming bahala. Bingo! Kinakilibutan ako. Wala na. Wala nang kwenta. Lusaw na. Tubig bro, na malamig. Ikaw din. Lulusawin din natin yung nasa katauhan mo. Harap mo yung mukha mo. Kasama sa tubig. Yan. Pakiramdaman mo pagpasok mo ibig ha. Kung ano yung kaibahan ngayon, mararamdaman mo. Sa pangalan ni Tresmundo, ang sila, inuutosan ko. Ang sa aktual na tubig, ang kapangyarihan sa katauhan ay lusawin na. Sige, inumin mo kuya. Ah, tama. Pasok. Lunok. Lunok. Tunla. Pakiramdaman mo, anong kaibahan kanina?
Diba?
Anong nararamdaman mo?
Wala.
Kilabot? <laughs> Ano? Gumaan ba yung katawan mo?
Oh.
Iba kanina?
Oh. Oh.
<laughs> Parang hindi ka na makapagsalita. <laughs> Kapatid.
Oh.
Oh, sige kapatid.
Oh. Dito, dito, dito ako.
Sige, sige, sige. Ikaw bahala. <laughs> Ayan. Oh, kagustuhan mo yan. <laughs> Pero tama yan. Tama yan, kapatid. Oo.
Oh.
Oo. Tabunin na para wala yung makakita.
Oh.
Oo. Tapos ang kalbaryo sa buhay.
Wala na.
Nawala na.
Di ba?
Oo.
O, anong masasabi mo ngayon, kuya?
Ah, okay naman. Kasi yung nakita ko dito, doon, yung kami ko na, dito kami, wala,
Hmm. Pwede Bisaya lang, magbisaya ka lang.
ha?
Magbisaya ka lang.
Wala na akong gamit.
Wala na, ayos na.
Oo.
Hmm. Unsa may imong maistorya sa ubang mga antingero na gusto mo surrender?
Okay. Ah, basta na ito sa balik na saan. Kung gusto na mabalik ko, sila na, bahala yan.
Oh.
Bagus na nila.
Nasa kanila.
Oo. Oo, ito lang yun.
Oo. Nasa kanila na 'yon.
Oo.
Hmm.
Eh, ano ito pa, dito.
Yan, yan mismo.
Oo.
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 Ang importante, tanggap mo sa puso mo.
Oo, ito.
Oo. Tapos yung iba naman na ayaw nila sa ganitong kuan, kaliwanagan, yung nasa magandang magandang buhay na walang ibang iniisip, na tulad sa inyo na dati na laging nagakarga, nagakarga, di ba nakakapagod na yon.
Kahit ano. Ah. Oo.
Kung gusto nilang ituloy, nasa kanila na yon. Hindi natin pwede silang hadlangan. Ang gusto lang natin na iahon sa kahirapan ng mga ganyan, yung mga matagal ng mga antingero na naghahanap ng solusyon upang makaalis sila dyan sa pagiging antingero nila.
Oo. Hmm.
Kasi walang ibang makapagpatanggal dyan kundi ang Tresmundo lang.
Hmm.
Oo. So ngayon,
Kasi, naisip ko naman dati na ang ginawa ko kahit nagpunta libre. Wala pa sa
kaya nga, ibig sabihin mo kuya na pag lumalakad ka, walang sagabal sa katawan mo, walang nakalagay.
Oo. Oo.
Gusto mo yung
At kahit saan ako punta, hindi ko kilala ko tama. Parang ano, hindi ka nakapagod.
parang sa madaling salita, pray ka sa lahat. O, walang sabit.
Oh, yan, ko.
Yung maganda.
Oo.
Ganyan ang Tresmundo. Pag lumalakad, walang mga nakalagay na mga taring-taring sa mga baywang dito. Yan.
Pero ito, okay na ito.
Oo. Okay lang yan, walang problema yan. Kasama yan sa paglusaw na. Oo. Walang problema yan.
Kasi, ang formato ng leader natin, yung bagong membro, bagong membro.
Oo.
Kasi sa bawat salita, maramdaman ko na alam na niya na may pumasok pa.
Tama.
Kahit malayo.
Kaya nga. So, kaya nga, tanggap talaga sa puso.
Kasi nandito eh.
Yan yung maganda.
Kahit saan, nandito eh.
Oo. Mahirap kasi yung magadaga kunwari lang. Kailangan maging tanggap mo sa puso mo.
Hmm. Ito.
Oo. Mm. So mga kablog ko, naway naunawaan niyo ang mga sinasabi namin at kay Kuya. Hanggang dito na lang ako. See you next vlog mga kablog ko. Naway matutunan niyo itong nagawa ni Kuya na pagbalik loob sa kaliwanagan. Salamat.